Good morning, guys. Ayan guys, oh, naprito ko na. Hindi ko na na-video. Talsik kasi guys. Ayan, lagyan natin ng kunting sauce. Ng prito. Pasensyahan nyo na guys ang kawali ko. Ano na to guys? Limang taon na ito. Ayan, sa sobra kong kuskus, namuti na. Lagay natin itong mga gulay na natira. Lagay natin to guys. Yan, tatlo lang. Kunting toyo. At yan na nga guys. Luto na yan. Ilagay ko itong uh, ano ba to? Baguio sili. Ano bang tawag to? Ah, uh, kalimutan ko tuloy. Bell pepper guys. Ayan, mga tira yan guys nung Friday. Ayan guys, tingnan nyo, ang ganda oh. At lagyan natin ng kulay green. Ayan, luto na yan guys. Kinakain nga nilang hilaw eh.